Ayan, shoutout shoutout mga kabaro, mga kabayan, mga kamarino.
Hello, hello, hello mga kabayan diyan, mga followers.
Kasama natin si ah, kabayan, isang kabaro, isang marino sa cruise ship.
Oo.
So, ayan sir, shoutout mo yung mga kaibigan mo.
Oy, shout out sa mga kaibigan ko diyan, saka sa mga followers ito. Alam ko marami ng followers 'to eh.
Ayan, thank you sir.
Oo.
So, interviewin natin ngayon si kabayan. So, isa siyang officer din dito sa barko nagtatrabaho. So, may tatanong tayo sa kanya about sa pag-apply kung paano siya nag-umpisa at saka anong mga requirements kung ba, ah, bakit niya na naisipang magbarko. Ayan sir, may tatanong sana ako sa'yo sir kung ayos lang sa'yo.
Oo naman. Sige, ayos lang 'yan.
Ah, sir, saan ka pala dati nagtrabaho sir bago ka nagbarko?
Ay, sa Maynila ako nagtatrabaho dati. Wala pa akong experience sa pagbabarko.
So, wala ka pa experience.
Oo, sa bangko ako nagtatrabaho dati.
Ayan, sa bangko si sir dati nagtatrabaho.
Oo.
So, bakit mo naisipan sir mag-apply sa barko?
Para lang maiba ba? Kasi yung bayaw ko dati, eh, dito nagtatrabaho, eh, kinuha ko.
So,
Kaya ayun, napunta rin ako dito. Tinulungan ba niya ako mag-apply?
ah, tinulungan ka kaya ka nakapasok, napakaswerte mo naman sir, may tumulong sa'yo.
Oo.
So, bago ka nag-umpisa sir, anong mga kinuha mo mga dokumento bago ka nag-apply?
Eh, yung mga basic ano lang, basic ah, requirements lang, passport, seaman's book. Siyempre sa seaman's book bago ka makakuha nun, eh, may training ka ng basic training.
Yes sir. Basic training bago may Seaman's book.
Ayun. Oo.
Tapos, updated yung resume.
Resume siyempre, oo. Yun ang importante.
So, about naman sa interview, madali lang ba sir yung interview bilang first timer?
Madali lang, oo, madali lang din. Ang mahirap lang nun yung US visa.
Basta, ah, US visa lang.
Doon ako nahirapan, oo.
So, kailangan pag-aaralan mo talaga, reviewin mo yung mga tanong.
Oo, yung mga kasi siyempre nung mga panahon na yun, ang requirement talaga US visa dahil ang mga barko nun eh, ano, yun ang hinahanap eh.
Hinahanap talaga pag nag ano, US visa, pag nag-apply.
Oo. Mm.
So, about sa interview, madali lang mga tanong sir, ah, about lang sa experience mo sa trabaho.
Madali lang naman, oo. Principal, oo. Principal ang nag-interview nun.
Ay, May tumawag pa.
May tumawag, eh, hinaan muna natin yung radyo natin.
About sa ano sa interview lang.
Oo, madali lang.
Madali lang. So, anong maipapayo mo sir sa gusto mag-apply magbarko?
Naku eh, sa mga nagsisimula diyang mag-apply, ano lang, ah, sipag at tiyaga lang kasi lahat naman eh nagsisimula sa pinakamababa lang, gaya, kagaya ko, nagsimula lang din ako sa pinakamababang posisyon bago naging officer, oo.
Ayan, sipag tiyaga. Bago naging official kay sir. Ayan.
So, yun. Unti-unti na ano, na-promote hanggang sa ito, sipag at tiyaga lang,
Unti-unti lang. So, sipag tiyaga lang talaga para makamit mo yung mga pangarap, tagumpay.
tagumpay yung mga pangarap.
So, ayan, maraming salamat sir sa interview na
Oo. <laughs>
pinaunlakan mo sa akin.
Siyempre, ikaw pa. At least natuloy din, di ba?
Ayan. Natuloy din yung interview namin dahil pauwi na rin ako.
Oo.
So, ayan, na nagkaroon ng time na ma-interview natin si sir. So, sipag tiyaga sa pag-apply sir, di ba? Para magtagumpay.
Oo, sipag at tiyaga lang.
Think positive lang palagi, di ba?
Oo, think positive lang.
Huwag umayaw para makamit mo.
Mm, laban lang.
So, laban lang. Kailangan positive, huwag magne-negative para makasampa sa cruise ship at matupad yung mga pangarap.
Mm.
So, yan lang mga kabayan, yung mga sinabi ni sir, kailangan ng passport. Seaman's book pag nag-apply, saka may experience din.
Oo.
Oh, kita niyo naman si sir, sa, ba- sa bangko lang dati nagtrabaho yan, di niya namalayan, nasa barko na siya ngayon. At saka isa pang officer, so asan pa kayo niyan?
Mm.
So, kailangan sipag, tiyaga para magtagumpay sa pag-apply, di ba sir? Sa mga advice mo sa mga baguhan.
Oo, yun lang.
Huwag, uh, yes, huwag umayaw.
Oo, sipag at tiyaga lang.
Hanggat na dyan, tira lang ng tira para magtagumpay.
Oo, tama, tama.
Ayan, tama yan sir, di ba?
Oo.
Okay, sir, thank you. Mabuhay, sir. Ayan, shoutout sa lahat.
Oo naman, shoutout, oo.
Oh, ayan, kasama na si sir. Oh, ayan. Thank you.